Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? Sa vlog natin mga ka-inspired, pag-uusapan naman po natin ng ang mga parte ng katawan ng babae ang madalas hawakan ng lalaki. At kung handa na kayong lahat ay magsara po tayo at muli, be inspired! At ang unang parte ng katawan ng babae na madalas hawakan ng lalaki is yung braso. Yes, Max Pad, sobrang legit niyan. Kapag yung braso mo ay laging hinahawakan ng boyfriend mo o ng asawa mo, ay pinapahalagahan ka niya at minamahal ka niya. Napakatotoo niyan. Di po ba kapag yung lalaki naglalambing, kapag kayo ay magka-date, kapag sinusuyo ka, kapag nakikipag-ayos, kapag gusto makipaglabing sa'yo, kapag nag-EL sa'yo, kapag mahal na mahal ka, di po ba lagi ka niyang hinahawakan sa braso mo? Kahit naglalakad kayo, nakaupo man kayo, nanonood kayo ng sine o telebisyon, kahit nakahiga kayo, matutulog kayo, nakayakap pa yung lalaki sa'yo at nakahawak sa braso mo. Sa mga palatandaan na pinapahalagahan ka niya ng sobra, bagay na talagang napakatotoo, parte ng katawan ng babae na madalas hawakan ng lalaki. At dahil doon, masasabi nating mahal na mahal ka ng partner mo kapag ginagawa niya yun sa'yo, ka-inspire. At ang pangalawang parte ng katawan ng babae ka-inspire na madalas hawakan ng lalaki is yung bewang. O mga ka-inspired, yung inyong bewang. Napakatotoo din yan. Kapag yan ginagawa sa'yo ng partner mo, kahit paminsan-minsan lang, ibig sabihin lang no, naglalambing yan sa'yo. Binabakuran ka, pinapakita sa lahat na ikaw ay sa kanya lang at minamahal ka ng sobra. Kapag ka sa bewang ka hinawakan kaysa sa braso, eh malaking bagay yan dahil para sa akin mas malambing yan. At yung lalaki ay nagpapakita ng senyales na mahal na mahal ka niya at nararespeto ka din niya sa bewang, ka-inspired. Ganyan ba ang nararanasan mo minsan sa partner mo sa bewang ka hinahawakan? Kahit paminsan-minsan lang, ayos lang yan. Basta isa yun sa palatandaan ng lalaki, mahal ka. Isa sa parte ng katawan ninyo na palaging hinawakan o madalas hawakan ng lalaki, ka-inspired. At ang pangatlong parte ng katawan ng babae, ka-inspired, na madalas hawakan ng lalaki is yung kamay. Is mas pa din ang pangatlo, yung inyong kamay. Kaya naman napakahalaga na ang babae talaga ay laging malinis sa katawan at talagang maayos sa sarili. Minsan kasi yung ibang babae, real talk lang ha, yung ibang babae, ang dumi ng kamay, ang dumi pa ng kuko. Eh yung ibang babae, nagde-demand na gusto nila malinis ang kuko ng lalaki, pero yung iba naman, ang dumi rin ng kuko, di ba? Eh alam ko naman karamihan sa inyo, o halos lahat kayo, ay malilinis ang kamay at mga kuko. Dahil gusto rin naming mga kalakihan yan, di ba? Eh, maintindihan namin kung medyo magaspang dahil ang karamihan sa inyo napakasisipag. Natutuwa ako sa mga kababaihan ngayon, masisipag talaga. Di ba? Hindi lang puro pagpapaganda, hindi lang puro pagpapakyut, hindi lang puro ano, di ba? Hindi lang puro tambay. Kaya minsan yung kamay nila parang ano rin, parang Gumagaspang dahil sa kasipagan, pero magaganda pa rin. Pero sa mga makikita mo pa sa lalaki, lagi kanyang hinahawakan sa kamay, ay mahal na mahal ka niya. At pinagmamalaki ka niya. Proud siya sa sarili niya na ikaw ang girlfriend o asawa niya kapag palagi ka niyang hinahawakan sa kamay. Ibig sabihin lang nun, napakahalaga mo sa asawa mo, napakahalaga mo sa boyfriend mo. Kapag yung kamay mo lagi niyang hawak at talagang ayaw niyang mawala ikaw sa buhay niya. Ka-inspire, dapat mong malaman yan upang maging masaya ka, maging proud ka kahit papaano sa sarili mo. Ma-inspired ka na yung partner mo ay mahal ka, palagi ka niyang hinahawakan sa kamay. Parte ng katawan ninyo na talaga namang lagi namin gustong hawakan ang inyong kamay, ka-inspire. At ang pang-apat na parte ng katawan ng babae, ka-inspire, na madalas hawakan ng lalaki, yung pisngi. Yan ang pang-apat, ka-inspire. Alam niyo mga ka-inspired, yung inyong pisngi. Lalo na kapag napaka-cute niyan, medyo chubby-chubby, ay napakasarap hawakan niya. Hindi man palagi, pero kahit ano pang tsura ng pisngi mo, sigurado kapag mahal ka ng lalaki, kung hindi niya kukurutin yan, himas-himasin yan. O kaya hawakan niya yan. Lalo na kapag hahalikan ka niya, diba? O pag kinikare ka niya. Sa isa palatandaan na mahal na mahal ka ng lalaki dahil napaka-sweet naman talaga. Gagawin ba sa'yo ng lalaki yan kung hindi ka niya pinapahalagahan? Di baka nga hindi ka niya tingnan ng diretso sa mata mo. Hawakan pa kaya yung mukha mo, yung pisngi mo? Pero pag yan ginagawa ng partner mo sa'yo, ng asawa mo, ay sigurado, sigurado ako ka-inspired na mahal ka niya. Dahil danas ko yan. At talaga namang yan ang totoo. Obserbasyon ng karamihan. Talaga namang kapag yung lalaki, laging hinahawakan yung pisngi ng babae, bukod sa napakalambing nito at romantic, ang ibig sabihin lang nito yung lalaki ay mataas ang pagpapahalaga doon sa partner niyang babae, ka-inspired. At ang panglimang parte ng katawan ng babae, ka-inspired, na madalas hawakan ng lalaki, yung baba. Ismax pa yung baba. Hindi yung baba, eto, yung baba. Baka inong isipin yung baba. Okay, inspired. Ito yung baba, yung chin. Di ba? Minsan nga, kahit bago ka halikan ng lalaki, di ba? Bago ka niya halikan o kahit naghahalikan na kayo, hawak-hawak niya pa rin to, yung sa ano mo. Diba? Eh, ibig sabihin lang, mahal ka niya. Kahit nga minsan, pag nilalambing ka, di ba? Ginaganon-ganon niya yan. Habang nanonood kayo ng TV, habang nakakabay sa'yo, ginaganon-ganon niya yan. Ang cute kasi. At talaga namang naglalambing yung lalaki sa'yo. Siguro yung iba sa inyo nararanasan yan. O minsan nang ginawa sa inyo ng partner niyo. Yung baba nyo, eh, talaga namang laging ginaganon-ganon ng boyfriend mo, ng asawa mo. Ibig sabihin lang yan, yung lalaki na yon ay naglalambing sa'yo. Kinukulit ka dahil mahal ka niya, ka-inspire. At ang pang-anim na parte ng katawan ng babae, ka-inspire, na madalas hawakan ng lalaki, yung likod. Mas pa yung pang-anim, yung likod ninyo. Lalo na kapag kayo ay talaga namang may problema, may pagsubok talaga namang naglalambing din yung lalaki sa'yo. O kahit pa sabihin natin nagki-care sa'yo dahil inaalam niya rin kung may pawis yung likod mo.
Diba? Talaga naman totoo yan. Sigurado ko, minsan sa buhay mo naranasan mo yan. O patuloy mo nararanasan ngayon na yung partner mo, kahit po sabihin yung lalaking dati mong minahal, ay hinahawakan yung likod mo. Sigurado ka-inspired yan ay nagki-care sa'yo, pinapahalaga at iniingatan ka. Sa isang mga signs ng isang lalaki, ay talagang namang minamahal ka. Sa isang parte ng katawan ninyo na talagang mararanasan yung palaging hinahawakan ng lalaki, ang inyong likod ka-inspired. At ang pangpitong parte ng katawan ng babae ka-inspired na madalas hawakan ng lalaki is yung puwet. Isa mga inspired yung papito. Alam niyo mga ka-inspired, totoo yan. Diba? Maging real talk na lang tayo dito. Kung sa inyo, yung iba sa inyo, yung iba lang naman, siguro napapangiti, napapatawa. Eh, totoo yan. Siguro kaya ka napapangiti dahil ginagawa sa'yo ng boyfriend mo, no? O ng asawa mo, no? Yung puwet mo, laging hinahawakan, ano? Eh, totoo talaga yan. Ganun talaga. Sapagkat ka-inspired, lalaki, babae. Lalaki yan. O, di niya mapigilan. Bakit? Napaka-sexy mo. O baka bigla kang sumeksi dahil lagi kong sinasabi na mag-self-improve ka. Palagi kong sinasabi na palagi kayong magpaganda, magpa-sexy. Talaga namang ayusin niyo ang buhay at sarili niyo upang ang partner niyo ay mas lalong ma-attract sa'yo, maging attractive ka. At siguro yung iba sa inyo nagpa-puwet, diba? Lumaki ng konti yung puwet. Eh ngayon, yung lalaki, yung partner nyo, lalaki yan, nakita, sumisexy ka. Hawakan niyo talaga puwet mo. Totoo yan, lalo sa mga may asawa dyan, o aminin nyo, yung mister mo, no? Yung mister mo, asawa mo, laging hinahawakan puwet mo. Hindi man malagi, pero ginagawa niya minsan. Ganon talaga yan. Huwag na kayong mahiya. Aminin nyo na. Ka-inspired, sapagkat, siyempre, alam natin lahat yan. Sa mga parte ng katawan ng babae, talaga naman gusto o madalas hawakan ng lalaki. At totoo yan sapagkat ka-inspired hindi lang dahil sa kalibugan o dahil sa pagkael, kundi dahil sa na-attract sa'yo yung lalaking mahal mo. Lalaking mahal mo, ka-inspired. At ang pangwalong parte ng katawan ng babae ka-inspired na talaga namang madalas hawakan ng lalaki is yung dibdib. Smart pa niyang pangwalo at pinakahuli. Siyempre, alam niyo na, yung hinaharap nyo, yung future nyo, di ba, ka-inspired? Eh, mag-ano pa ba tayo dito? Maglolokohan pa ba tayo? Sabi natin sa mga papartner dyan, sa mag-aasawa dyan, di ba? Yung dibdib mo. Minsan nga, ayaw ng lalaki na mag-ano kayo, magsuot ka ng, di ba yung panloob mo, di ba? Ayaw niya magsuot ng ganon. Eh, ganon talaga. May mga tinatawag talaga tayo na romantic time, lambingan time, kakulitan time, flirting time, di ba? Ganun talaga. Alam niyo mga ka-inspired, sa buhay, sa mundong ito, sa relasyon, dumarating talaga sa punto na kayo ay talagang nakakaramdam ng kakaiba, lalo sa mga mag-aasawa, at dumadating kayo sa punto na gusto nyong mag-adventure o sumubok ng bago. At talaga ng mga lalaki kapag gano'n ay hindi mapigilang hawakan ng hindi lang ang iyong puwet, pati ng iyong dibdib. Di ba? Baka sabihin ng iba ka-inspired, baka namang ano lang yan, L lang yan, o init lang ng katawan. O bakit sabihin ko sa inyo, Kung hindi ka ba niya mahal, kung hindi ka ba niya pinapahalagahan, sabihin natin yan lang ba lagi ang ginagawa niya sa'yo? Hindi ba siya naghihirap para sa'yo? Diba? Hindi ka ba niya pinakasalan? Hindi ka ba niya pinakilala sa mga magulang niya? Yan lang ba lagi ang pagbabasihan mo porket ginawa niya yan sa'yo? Kaya inspired, lalaki yan. Magpartner kayo. Matagal na kayo. Asawa mo yan. Ka-inspire sa'yo sa mga parte ng katawan ng babae. Talaga namang madalas o gustong hawakan ng lalaki sa babae, yung dibdib, ka-inspired. Smaxpert lang po na maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos po ng vlog na ito. Please huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nakasubscribe ay pasubscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Maraming salamat mga ka-inspired sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise. Pakimessage lang po ako sa aking Facebook at pakichat ako. Maraming salamat mga ka-inspired, mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo at muli, be inspired!